Magandang gabi sa ating lahat. Ah, bali, sukatin natin lahat tong nakakabit dito sa ating P C P mga idol. Umpisahan natin dito sa may scope. Kung kasama tong sunshade niya, ito yung sukat mga idol. Ayan. nineteen. nineteen inches. Pag wala yung sunshade niya, sixteen mga idol. Yan, sixteen. Tapos ito yung Marcol na Stalker na five thirty by fifty-six F F P I R mga idol. Yung tube niya thirty millimeters. Tapos naka-adjustable mount na. Tapos sunod natin tong receiver niya mga idol. Tong receiver niya five inches. Yan, five inches. Pagkasama yung swing, six in six and a half. Yan, ang haba. Kung kasama dito yung extend ng railing niya, kasi one piece to mga idol, hanggang dun sa may swing niya. Yan, kulang-kulang eight inches mga idol. Yan. Tapos itong ating receiver mga idol, uh, ang kapal nito, uh, one in one fourth yung kapal ng receiver natin mga idol. Bali T six lang to mga idol. Tapos yung bulb niya mga idol, kuwan lang to, uh, tanso. Tapos ito naman, sunod natin tong N B barrel natin, sukatin natin. Sukatin natin mga idol. Pero ito kasi, hanggang dito sa may dulo, meron na siyang naka-muzzle brake yan mga idol. Sukatin natin kung ano yung haba ng N B barrel natin. twenty-three in one fourth.
Yung N B barrel natin twenty-three and one fourth, pero kasama na yung muzzle brake twenty-five and a half. Yan mga idol, twenty-five and a half. N B barrel two hundred to mga idol, gamit natin. Tapos naka one eight output na yan. Yan. Naka one eight one output na. Tapos itong C F tank natin point five eight liters mga idol. one eight output. Yan. Carbon fiber yung C F tank natin mga idol. Tapos sunod naman natin tong kahoy na pinagawa natin kay Sir Ian. Kung ano yung sukat niya. Sukatin natin hanggang doon sa dulo. thirty-three. thirty-three. thirty-three inches. Yan mga idol. Ganito yung kapal niya mga idol dito sa ilalim. Yan o. Ito yung lock niya. Ito yung adjustan ng hammer. Yan mga idol. Bigat. Ang kilos nito mga idol, lahat-lahat na nang nakakabit yan. eight kilos. Itong ating bat natin mga idol, may adjust yan yan. Adjust. Pwede mong babaan yan, pwede mong itaas para eksakto yung check piece mo dyan. Yan lang yung unit natin mga idol. Medyo mabigat pero tamang-tama lang to sa pang B R natin. Yan mga idol. Yan. Yan ang ating P C P mga idol. Yan. At hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat. Hindi pa natin na target to mga idol. Hindi pa natin nasubukan kung paano yung tama niya.
Yan lang mga idol. Update ko kayo pag nasubukan na natin to sa target shooting. Kasi mula nung nakuha ko, hindi ko pa nasubukan mga idol. Tapos sinit ko lang siya ng eight hundred seventy F P S lang. Tignan natin kung magandang tumama sa eight hundred seventy. Yan, at hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, at paki-click na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng na-upload nating video. Yun. Medyo iba yung boses ko mga idol kasi medyo sinisipon tayo. Yan lang at maraming maraming salamat sa inyo mga idol.